Huy, mare! Ano latest?
Mga Marites! Ang kasama po natin ngayon ay ang nagpasikat ng kantang Kisame. Bakit kaya Kisame? Alamin po natin yan sa ating bisita ngayon. Ang pinag-uusapan ngayon singer, talagang malakas, streamer at paborito ng mga Gen Z, Rhodessa! Thank you, Rhodessa!
Gusto ko yun na mga Gen Z, ah.
<laughs> Oo.
Oo.
Hello po.
Oo. Ang tipid naman.
<laughs> Oo.
Ayun, sorry, mahiyain po kasi ako.
Oh, yeah.
Talaga.
Welcome sa Marites University.
Thank you po for having me.
Ah, uh, it's an honor na makasama namin dito. Okay, shoot na tayo.
Tanggalin natin yung hiya na yan.
Oo.
Ah,
Ah, shake, shake, shake. Alisin natin.
Agad-agad.
uh, ka namin, Mama Marites.
Oo. Hindi.
Oh, ki- Kisame, Kisame. Na- Na-curious ako.
Oo.
Bakit Kisame?
Oh, yun na. Tinanong ko na nga kanina yan.
Oo.
<laughs> Ano po, tungkol po yun sa ano, sa K-pop na ano, na, na fan na fan ako.
Okay, wow.
Oh, K-pop na fan.
Uh, story po yun sa Twitter. Tapos ginawan ko ng, ng kanta. Tapos yung tinanong po ni ma'am kanina kung bakit daw po Kisame.
Wow. Si Rosa.
<laughs> So sabi ko po, kasi nung time na sinusulat ko yung
Mm-mm. Lyrics. Y-
lyrics po ng chorus, nakatitig ako sa Kisame. So sabi ko,
ah.
Sabi ko,
what if yun na lang mismo ilagay ko na lyrics sa chorus? So, ayun po. Very catchy naman siya.
Oo.
Sa tingin mo, bakit siya naging paborito lalo na ng mga Gen Z?
oh, sabi raw, ang lakas ng mga bata.
Oo.
Bata.
Tapos, nasa Billboard chart yata yan. Ano?
Opo.
Mm-mm.
Oo.
Ewan ko, parang very relatable kasi parang ang dami po atang nakatitig sa kanila sa Kisame.
Sabagay, totoo naman din
Oo.
Oh, totoo.
yan.
Opo.
Oo.
Ako ibang ginagawa ko sa Kisame kasi.
<laughs> Ah, ah.
Ay, no.
<laughs> Yes,
<laughs>
Oo.
yun.
Spider-Man lang ang datingan,
Mm.
<laughs>
ano?
Kaya yun, biglang uh, pumatok sa mga kabataan ngayon yung kanta mong yan.
Oh, eto na. Si Rhodessa pala ay
Oo.
Ah.
isang ano, ah, ano naman siya, aminadong super fan siya ng Twice.
K-pop.
Opo.
Nang?
Twice.
Ah, oo.
Ay.
It's a, a K-pop group, ah, of
Opo.
Siyempre, hindi namin alam yun, no?
course. So, bakit Twice?
<laughs>
At saka, gaano ka, paano mo nasabi, gaano ka ka-fanatic ng Twice?
<laughs>
Yan.
Parang last year lang po ako naging fan talaga ng ano.
Mm.
Kasi hindi po ako nakikinig sa K-pop. Pero ewan ko, sil- sa kanila ako na-addict kasi ang gaganda nila. <laughs> Oo,
Talaga?
Totoo naman, ang gaganda
Nagaga...
sobra po.
talaga.
Minsan parang sana ganun din ako, yung ganun.
Ah.
Ah.
Ang ganda po. Lalo po sa personal, ang ganda po talaga nila.
Yun na.
Ah, nakita mo na rin sila sa personal.
So, nanood ka ng concert.
Opo, nanood po ako ng concert.
Um, yes, sa Philippine Arena.
Dito ba yan sa Philippines?
Kung saan si Yani ay nanood din.
Opo.
Wow,
Ah.
Yes.
yummy.
Mm.
Na-feature na ba natin yan nung nagre-report ka sa ano?
Ah.
Yes, kasi ang Twice ang isa sa pinakasikat na K-pop group at ang dami talagang mga, lalo na yung mga kalalakihan ha, di ba?
Opo.
Mm-mm.
Sobrang bet sila talaga. Yeah, lalo yung mga galing military na mga celebrities, nako, Twice ang kanilang
Mm-mm.
Mm.
inspirasyon. Oh, tama, di ba?
Opo.
Mm.
Paano mo sila na-discover?
Wala naman, sa Spotify po, naghahanap po ako ng pwede kong pakinggan.
Mm.
Tapos,
Mm.
Anong song nila yung sobrang nag-struck siya yung?
I Can't Stop Me. Tapos, na, napanood ko po yung performance video nila sa YouTube.
Tapos na, na in love na ako kung paano sila sumayaw. Tapos na-addict na po ako bumili ng mga album, kung ano-ano.
Mm.
Ayun po.
So ganun talaga, nag-i-invest ang mga fan.
Opo.
So masasabi mo sila yung dahilan kung bakit nandito ka rin sa mundo ng music.
Ah, music.
Opo, mas feel ko ano, lalo na po sa Kisame kasi kung hindi po ako na ano sa kanila,
<chuckles> Title, 'di ba? Oh, yes.
edi wala rin po yung Kisame tapos wala po, wala po yung mga na-achieve ko. So, nandito ako dahil sa kanila.
Grabe, hindi alam ng TWICE to, no?
Antaray,
Ano kaya
Oo, 'di ba?
Mm.
magiging feeling ng TWICE pag nalaman nila na dito sa Pilipinas ay <laughs> merong naging ganito
Yes.
Hmm, ah, napaka
ka, uh, ka-in-demand ngayon sa online streaming?
Mm. At na-inspire dahil sa kanila,
Yes.
Opo.
'di ba? Paano kung magkaroon ng pagkakataon kasi sa Viva, 'di ba?
Nako.
May mga collaboration sa mga Korean ano.
Mm-mm.
Oo.
Siguro mahihimatay ka.
Kinikilig na siya, oh, ngayon pala.
Oo, mahihimatay po talaga.
<laughs>
Baka hindi ko po kayanin.
<laughs>
Kumusta ka nung concert nila?
Hindi ko kinaya.
<laughs> So, hindi ko kinaya.
<laughs>
Paano hindi kinaya?
Wala, parang ano, kasi nakikita ko lang po sila sa, sa, sa phone, tapos pinapanood ko lang sila sa T V ko, tapos nung ano, nandun na sila, totoong, totoong tao pala talaga sila.
Oo. Hmm. <laughs> Ah.
Akala mo dati hindi.
Opo, kasi ang ganda nila.
Kala nila paper doll.
Grabe.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oh, at least 'di ba,
So,
Grabe siya.
oh.
Pero prior sa TWICE, meron ka bang mga inidolo na?
mm.
Opo, ano po, more on Western po yung mga pinapakinggan ko dati.
Ayun.
Tulad ni?
Um, Lizzie McAlpine, tapos Gracie,
Hmm, kilala mo.
Mm. Ako naririnig ko yan kahit
<laughs>
ay,
papaano, si Lizzie.
Who else?
Hindi ko na alam, oo.
Oh, ganun kami ni Lizzie, oh.
<laughs> tapos dati, ay Taylor Swift po, tapos Ariana
Oo.
Mm.
Oh, di ba?
Grande.
Ay, kilala ko yun.
Yung, yung pinapakinggan ko po talaga simula ng bata ako si Taylor Swift.
Taylor Swift.
Opo.
Oh, kanina napag-uusapan natin na, na naging kontisera ka din pala sa T V.
Opo.
Saan?
Nag-try po ako sa The Voice, tapos sa Talentadong Pinoy po, napalabas po ako sa T V.
Oh.
<laughs>
Okay.
Hmm.
Ay.
So, ko, yes.
So, ano nangyari sa journey na yon?
<laughs> um, after po sa T V, hindi po ako nanalo. So, parang napunta ako sa ano eh, nag-extra-extra din po ako sa ibang movies.
Ah, talaga,
Oh,
Ah.
umaarte ka rin.
tulad ng? Anong mga movies yan?
Pero bata pa po ako noon.
Hmm.
Hindi na po ngayon.
<chuckles>
<laughs>
Ano, anong mga movies yon?
Yung ano po, Catch Me, I'm in Love. Kay Sarah tsaka kay Gerald.
Eh, correct. Oh.
Ano, ano lang po ako doon, yung batang tumatakbo na, hala may sunog, ganun.
<laughs> Ganun yung dialogue mo? Alam mo yung sunog?
Hindi po.
Ano?
Yung, yung bata na isa, yun yung dialogue niya. Kasi tinanong sa akin ng director kung kaya ko daw. Sabi ko, sa, sabi ko dati nung bata ako, hindi po. So, binigay sa iba yung line.
So, tumakbo ka lang.
Takbo lang.
Opo, tumakbo lang ako.
Bayad ka naman.
Opo, at least kita sa camera.
Ah, 'di ba?
Ah. Pero yung contest nga ang gusto kong tahakin kasi ano siya eh, singer.
Mm. Oo.
Mm-mm.
Singer.
So, hindi ka na-disappoint na hindi ka nanalo dun sa mga sinalihan mong uh, singing contest?
Nung time na yun po. Pero sabi ko naman sa sarili ko, kung, kung time ko, dadating din po yung time ko.
Mm-hmm.
So, ayun, medyo dumating nga siya onte.
Buti nga hindi ba?
<laughs>
Na ang lakas-lakas mo sa stream, Spotify daw.
Mm-mm. Correct. At
Opo.
Ano
saka na-hit niya yung target na audience.
Oo, ano naging feeling mo nun, Rhodessa?
Mm-mm.
Hindi pa rin po makapaniwala kahit hanggang ngayon na ang dami palang may gusto sa kanta ko.
Mm.
Ganun. Tapos maririnig ko lang siya sa labas, kinaka- na pinapatugtog yung Kisame.
Mm-mm.
Tapos nag, yung mga kaibigan ko nagsasend minsan ng video, naririnig daw nila sa Egypt.
Hmm.
<laughs> Yung
Wow.
Mm.
Kisame. Ayun po. Hindi pa rin po makapaniwala talaga as in.
Oo.
Maniwala ka na, dito ka na sa Marites University eh.
Kaya nga po. <laughs> Medyo po.
Saka yung,
Oh.
Oo.
yun na. Saka yung feeling mo na, di ba, yung mga idols mo, yun yung dating nasa billboard. O hanggang ngayon naman.
Opo.
Mm.
Tapos biglang pangalan mo, nandun na rin, no?
Opo, tapos kasama ko na po sila.
Nahihilera ka na. Oo. Diba?
Surreal ang feel.
Po?
Parang surreal lang ang feeling mo.
Opo, super po.
Eh, ngayon, 'di ba magko-concert ka naman sa Araneta na, first time
Yes po.
Mm-mm.
mo ba yun?
Ayun po lalo.
Hmm.
Eh, hang- hindi pa rin talaga ako <laughs> makapaniwala kahit totoo.
Nako.
Araneta yan.
Opo, Araneta.
Oh, mm.
Mm-mm.
Ayun, kasama ko po.
Mga grupo mo, 'di ba kasama mo si
Yung,
Ang ganda ng lineup, ah.
oo, in fairness.
opo.
Mm-hmm.
Sino-sino ang mga kasama niya?
Ah
Si ano po, Arthur Nery, si Adi,
Oo.
Ah, di
Oo.
si Rob Deniel, si Janine Teñoso, si M R L D, tapos
Oo.
Oo, malamang.
Alamat po, tapos yung Rhodessa po, yung kumanta ng Kisame.
Oh, yun,
Ah.
Oh!
yun yung aabangan dyan, ano? Oh, ay,
Oo.
Oo, ayun po.
Ang mag- maganda line-up nga.
sabi.
Maganda yung
Maganda line-up,
Yes.
line-up, I love you so much, 'di ba?
oo.
Opo, I love you so much.
Yeah.
February thirteen po.
Ayun na. Ikaw ba may sinabihan ka na ng I love you so much?
Oo.
Meron po.
Ay, ang taray niya.
Hmm.
Sabi niya, parents ko.
Sino?
Oh, see, sabi ko na nga ba, generic yun eh.
Opo, parents ko. <laughs>
Ito na, al- hulaan nyo ilang taon na si Rhodessa.
Ilang taon na ba? Hindi ko alam, pwede ba ma oo, sige, hindi ko alam, ah.
Hindi, hulaan nyo nga, ikaw.
twenty-two?
Hindi ano mga eighteen, nineteen?
Ay, ikaw. Oh, yun na. Ako din.
Oo.
Akala ko kanina, teenager pa.
Oo.
Mm.
twenty-three na pala siya.
Ah, okay.
At least malapit
Ah.
Oo.
Magaling ako manghula, ano.
ang hula niya. Oo, yan.
Mm-mm.
O papaano mo na na-discover yung yung husay mo nga bukod sa pagsali ka ba kasi eto ka na nga, hindi ka na-discourage, you tried your own, tapos ngayon so eto ka na, meron ka ng hit, tapos magko-concert ka.
Mm-mm.
Opo.
Hmm.
Mabilis.
Mabilis ang ano mo, 'di ba?
Opo, mabilis nga po.
Hmm. Natatakot ka ba?
Kinakabahan po.
Hmm.
Paano kinakabahan?
Pero, kinakabahan kung magtatagal ba ako sa music industry. Kasi ayoko rin po maging one-hit wonder. Ganun.
Okay.
Ah.
Mm, tama naman.
Na, so, medyo nape-pressure ako sa mga i-release ko pa na susunod kung mag-hit din ba or hindi. Pero sabi nila, enjoyin ko lang. So, ina-enjoy ko lang po.
Tama naman.
Hmm.
Yun ang paghahandang ginagawa mo.
Opo, ina-enjoy ko lang.
Yung mga sinusulat mo, puro mga pa, paano mo, saan ka kumukuha ng inspirasyon or paano mo
Mm.
Mm.
gina, na, paano mo nagagawa?
Saan ka humuhugot,
Oo.
Mm.
kumbaga.
Minsan po, sa imagination lang po. Tapos minsan mga stories ng mga kaibigan ko.
Hmm.
Gugulat na lang sila ginawa, ginagawa kong kanta.
Okay. Oo.
<laughs> Tapos yung kagaya po sa Kisame na ano, galing sa mga story online. Yun po.
Mm-mm. That's good.
Opo.
Mm.
Kasi ang hirap po minsan pag wala ka ring inspiration na ano, pag naubusan ka.
Mm nga.
Mm-mm.
Pero ano, sabi mo, bata ka, bata ka nang parang nag-extra-extra ka sa movies.
Opo.
Movies.
Gano. Ilang taon ka nun?
After po ng Talentadong Pi- grade four po ako nag-ano eh.
Ah, so talagang bata ka pa lang, kontesera ka
Mm-mm.
Opo.
na at nag-e-extra-extra ka na.
Opo.
So talagang gusto mo ang ano, ah, entertainment. Talagang gusto mo mag-perform, would you say?
Opo.
Kailan mo yan na-discover sa sarili mo na ito yung gusto kong mundo? Ganon.
Nung napamahal po talaga ako sa music, dati pa po.
Mm. Tapos dahil na, nag-extra ka sa movie, eventually gusto mo rin talagang umarte. Ganon.
Nung time na yun po, kasi inaano po ako eh, nag-acting workshops po,
Workshop.
Siya pa.
tapos singing, tapos dancing. So, doon po, pin-, hinahasa nila mami na ano. Pero, kahit yun yung gusto nila, gusto, nagugustuhan ko na rin po nun.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Noon, ay ngayon.
Kung, kung,
Pwede pa rin.
At least may linya ka na, oy, may sunog, ganon.
Oo.
Oh,
oh,
Oo.
di ba?
Nasusunog ang bahay. Ganun na linya na.
O yun, ganon ka na.
Kaya mo na. Kaya mo na maglinya.
Kaya mo na.
oh, hindi na po ako ihindi doon. <laughs>
<laughs> Pero Rhodessa, ano ka ba?
Ah.
I mean, uh, nag-aaral ka pa ba?
Hmm.
Or tapos ka na ba? Kumusta yung aspeto na yon ng
Ah, graduate na po ako noong twenty twenty-two po, ng
Mm.
Nang?
college.
Hmm.
ng
Anong kurso yan?
Sa, ano po, B S Tourism sa P U P.
mm, ah, oh, ano kita?
Wow.
Anong tawag doon?
Mm-mm.
Ah,
Ngayon, P U P.
Alma mater.
Schoolmate.
may alma mater din.
Mm-mm.
Opo, P U P
Mm, yun eh.
Ayan.
po.
P U P yan.
Galang. Diba? So at least, ano ka?
Galing.
Ah, kumbaga ready talaga kasi tapos na siya ng pag-aaral eh. So ang focus mo is talagang para sa
Opo.
Career na.
career.
Oo.
Opo, hands-on na po talaga ako sa ano.
Gaano ka supportive ang family mo?
Super po. Kasi, kagaya nga po na kakatapos ko lang mag-graduate, parang pinayagan nila ako na sundin yung gusto ko na mag-music kesa magtrabaho muna.
Ah, okey. Hmm.
Mm-hmm.
So pala si Rhodessa, ah, bago siya na-discover ng Viva, marami na siyang ina-upload na mga cover songs sa kanyang YouTube account at saka sa Spotify, tama?
Hmm. Ah, okey. Mm.
Opo, tas SoundCloud po, ganun.
Mm. So nung so ibalik mo kami nung time na yung Viva ay uh, in-approach ka.
Mm-hmm.
Paano yon? So at ano yung naging pakiramdam mo nun?
Nung, nung nag-email po sila, kasi yung nag-scout sa akin, ano, parang animated kasi yung ano niya, yung profile niya sa ano, <laughs> sa Gmail. So, akala ko po scam
Ah, baka ano, oo,
Oo, scam,
nung
oo.
oo.
una. Tapos nung nag-reply ako, totoo pala talaga. <laughs> Nahanap niya daw po ako sa, sa playlist ng Spotify.
Pero at least nag-reply ka pa rin ha,
Ang galing.
Opo.
kahit duda ka. Bakit?
Kasi what if totoo po eh? Sayang naman.
Sabagay,
Mm-hmm.
<laughs>
oo.
Mm-mm.
There's no harm in trying.
Tapos, when finally, eto ka na, doon ka na sa opisina ng Viva, may pipirma ka na ng kontrata, andun na yung mga artist.
Hmm.
Ano yung pakiramdam?
Online lang po ako pumirma kasi pandemic po.
Ay, taray! Ah,
Ah.
Pandemic,
<laughs> Opo,
online!
oo.
Mm.
So that was twenty twenty talaga or
pandemic po. twenty twenty, twenty twenty-one po.
One?
ah, okay.
Oo.
Okay.
Okay.
So, nakakailang years ka na rin pala.
Opo.
Mm-mm.
So ngayon, sino yung mga gusto mong makakollab, makasama, yung mga pangarap mo?
I think si Moira po. Kasi feel ko parang pareha kami ng ano, ng genre ng music.
Hmm. Genre.
Mm-mm.
Ah.
<chuckles> Aba,
Talagang napaisip ako sa love life.
Ako gumano na lang ako.
<laughs> love life.
Napaisip naman ako sa love life.
Oh, pareho ba kayo ng love life?
Eh.
Oh. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
<laughs> Dahil kay Moira.
Siyempre, <laughs> yun na.
Alam mo naman yun, di ba? So, anong setup ng concert mo? Ah, paano, individually or magko-collab-collab ba kayo ng
Yan.
May mga ano kayo, duet-duet.
nila kasama mo? Kasi laki-laki niyong, parang laki-laki niyong grupo.
Malaking grupo.
Malaki.
At saka ano mga pasabog mo dito bilang ikay ano ng Twice?
Oo, meron ba? Pwede ba? Pwede, pwede.
Sasayaw ka ba dito? May mga <laughs> lift-lift ka ba?
Pwede ba namin malaman konti kung ano yung masisilip na mga manonood sa iyong I Love You So Much concert?
Oo. Yes.
Ah, eto po. Pag kinanta ko po yung Kisame, nakahiga po ako.
Ah, so nakatingin siya sa
Hindi, joke lang po.
Oh.
<chuckles>
Hindi pwede naman, di
<laughs>
Pwede
ba?
Oo.
May
naman, oo.
May
kama dun sa gitna,
Oo.
mga, may mga umiga, hindi na umiiga sila ni sa Lucha yata.
no? Yes.
<laughs>
Si Regine.
Pero ano nga, ang, maki- ang aabangan?
Oo, yeah. Oo.
May mga collabs po kami, syempre.
Mm.
Tapos meron din po mga individual, opo.
Solo-solo. Oo.
Yun na lang. Magugulat na lang po sila sa mga collabs doon.
Eh, yung mga sayaw-sayaw nga, gusto ko malaman din.
Oo.
Wala po ata kasi hindi man po kami dancer.
Hindi pwede, di ba?
<chuckles>
<laughs>
Di ba? Ah, wala.
Kasi kailangan mo daw ipakita ang side ng Twice.
Feel ko hindi ko po kaya sumayaw doon.
Oo. Ah, talaga?
<laughs>
Na mala Twice, hindi.
Para po akong uod sumayaw.
Oo.
Grabe yung uod. <laughs> Paano yun?
<laughs> Grabe ka naman.
Oo, nakatayo lang.
Diyos ko.
Pero yung forma niya, formahang Korean din eh.
Ayan na.
Opo. Para lang akong papasok sa school.
Ah, kaya pala. Ah.
Exactly. Yun na.
<laughs> Kaya pala. Alam na alam. Kasi ito ang aming K-pop queen.
Oo.
K-pop, K-queen.
Actually, Miss Korea yan.
Ah.
<laughs>
North and South, ha?
Oo. Okay lang din ako North. Okay lang din ako North, oh.
<laughs>
Pero,
Meron ka na bang reading next single? Ano?
Yan, oo.
Para,
Magkasunod nitong Kisame na ilo-launch din this year or what?
oo. Hindi man siguro ibang parte ng bayan, dingding o sahig, ano, hindi naman.
Ay, hindi po. After naman po ng Kisame, meron naman na po ako mga na-release. Pero ngayong year po, after po ng concert siguro po.
Ah, ano yun? Ah,
Mm-mm.
ba, ayun, para,
Pero maganda rin naman yung mga ganun title. Pinto,
oo, di ba?
oo, totoo naman din.
oh, doorknob, ganon.
Ah, talagang kakaiba, di ba?
Naintriga ko po kasi yung mga tao.
Oo
Kaya,
Correct.
naman, oo.
Oh, totoo naman.
Ako nga nung,
Oo.
Totoo. Kahit ako eh.
nung sa, sa MediaCon eh.
Sabi ko, ba't kisame? Ganon.
Nung, ay, ano itong kantang Kisame, di ba kakaiba, di ba?
Mm.
O at least, ano, meron ba silang milyon-milyong nag-views, streaming, di ba?
Uh, views or ano, di ba? Taray.
Ay, eto na. Since open ka nga na pag, sa pagiging uh, fan ng Twice, so yung mga, anong tawag sa mga Twice na ano?
Okay, ah.
na fans.
Oo.
Once po.
Oh, yun. Yung mga ones.
Once lang, ay twice
<laughs> Yes.
Oo.
nga ang grupo.
Ganon, ganon nga. Ganon.
O N C O, O,
Yung mga ones, ah, nag-reach out din ba sa'yo? Natutuwa ba sila? Dahil alam nilang inspired by ano eh, ng Twice.
Twice.
Opo, kasi nung unang ano ng unang release po ng Kisame, hindi po siya masyado patok pa.
ah, mm.
Ah.
Tapos nung nalaman ng mga ones na ano, pinagpo-post po nila sa, sa, sa Twitter, sa
Ayun.
Ayun.
TikTok.
Ah.
Tapos naka-help din po yun na ma-reach pa yung iba pang audience. So,
Ang galing naman. Pero
Totoo.
Mm.
nakakaloka ang mga twice kasi once talaga ang tawag sa
Ganon nga talaga.
opo. <chuckles>
<laughs> Yun na.
<laughs> Nakakatuwa na si Rhodessa.
So, yun na. So, Rhodessa, ano pa yung mga ina-aspire mo?
once, twice.
Mm.
Ano pa yung mga pangarap mo? Since eto na eh, nasimulan na.
Yan.
Nakikila, unti-unti ka na nakikilala.
Mm.
Ano yung mga pangarap mong matupad ngayon?
Mm.
Feel ko, basta po, ano, <laughs> basta may maiwan ako sa music industry,
Ah, may
Basta may mai- ma-
okay na po yun.
legacy.
maiwan na talaga agad.
Talaga.
Wag muna.
Wala pa.
<laughs>
Dapat, dapat marami pang hit songs.
Wala.
Ayun po, opo. Siyempre marami pa pong hit songs and mga awards po at mas makilala pa po ako ng mga nasa music industry din.
Mm-hmm.
Makilala nila kung sino si Rhodessa.
Yun.
Yun, actually yan. Sino nga ba si Rhodessa?
Ah.
Kasi I'm sure marami sa ating mga marites dyan na
Yeah,
Oo.
uh, alam nila yung Kisame.
Rhodessa. Oo.
Oo.
Opo.
The
Naririnig nila yung
Yung
singer behind the
Kisame.
boses ng Kisame, yung pala yun.
song.
Yes. Pero ngayon maaaring yung iba dito, ngayon lang nila nakita na, ah, ito pala
Mm-mm.
Yes.
yung boses ng Kisame, ika nga ni Prof.
Correct. O, di ba? Ang taray mo.
So, sino pa? Sino si Rhodessa?
Babae po si Rhodessa.
<laughs>
Ay, pangalan pa lang naman. Oh, hindi nga.
Hindi kasi sa, nung, nung sumikat, nung nag-trending po talaga yung, yung Kisame, sabi nila sa, sa TikTok,
Oo. Ah. Ah.
Oh.
lalaki kumanta ng, ki, ng Kisame ah. Ba, nag, nagulat sila na babae daw pala.
Oo.
Babae po si Rhodessa.
Oh, babae po siya.
Grabe naman kayo.
Totoong babae po siya.
Okay.
Mm-mm.
<laughs>
Hanggang ngayon ayaw pa rin nila maniwala eh, kahit ano.
Oh, at least wala.
Ayun. Pero ang ganda kasi yung mystery na naibigay mo doon sa kante.
Mm.
Opo.
So, bukod sa pagiging totoong babae po si Rhodessa, sino
Kaya siguro naisip nilang ganon. Mm-mm.
Ano?
pa si Rhodessa?
Ah.
Shy type po.
Ah.
<laughs>
Shy type, pero may sunog oh, ayan oh.
Parang di naman. De, joke lang. <laughs> Parang di naman. Bata pa lang nga.
<laughs> Correct.
Oh, sige Rhodessa, maraming maraming salamat.
Yanes.
Would you like to plug? Uh, would you like to uh, invite
Invite?
Invite.
our Marites?
Ayun, so may concert po kami sa February thirteen sa Araneta Coliseum. Pangalan niya is I Love You So Much. And tickets are available na po. And follow niyo na rin ako sa social media ko. Rhodessa, R H O D S S A. Kahit saan. Kahit Kisame lang isearch niyo, ako lalabas doon. Gustong gusto kita, nakatitig sa kisame, kakaisip kung paano sasabihin sa'yo na gusto, gustong gusto kita. Mm.
Yes.
Oh, tangkilikin po natin yung Kisame niya. Abangan natin yung susunod niyang uh, mga hit song.
Oo. I- mga hit songs.
Mga Marites, ha?
Oo.
Galing, di ba?
Sahig naman ang susunod.
Sahig, Kisame, Kusina.
Sahig.
Ay, gusto ko yung
Okay, mga
Yeah,
mga, gusto ko yung mga ganong
Marites!
congratulations,
title.
Congratulations, congratulations.
Rhodessa. Oo.
Maraming salamat.
Thank you.
Mm-mm.
Nagbabalik po ang Marites University!
Marites University!